Hello mga kababayan. So guys, huwag niyong aalisin ang possibility na alam talaga ni ex-President Duterte kung nasan si Quiboloy at saka si Bantag. Kasi alam nyo guys, kung tutuusin, kumbaga sa pelikula, etong si Digong o si Duterte, no, ang itinuturing na godfather. Nino, etong si Bantag at saka ni Quiboloy. Tapos, medyo partially ni Teves na rin. Kasi i-explain ko guys kung bakit ko sinabi to. Kasi alam nyo naman na si Digong o si ex-President Duterte ang nagkonsente kung bakit humaba ang sungay ng mga to. Etong tatlo na to. So, unahin ko muna yung medyo mild. Etong si Teves, yung basbasa. Eto kasi si Teves, kaya ko sinasabing kinonsinte rin to ni ex-President Duterte kasi nung dati na ito ay naghahari-harian doon sa lugar nila, di ba? Sa lugar nila kasi meron ding parte ng lupa na pag-aari na ng mga Gokongwei. So, kumbaga man, itong may-ari mismo ng Robinson ha. Itong mga Gokongwei lumapit dito kay ex-President Duterte na tulungan sila kasi nga itong si Teves ay parang nagmamanipula o nananakot para yung lupa na dapat ay sa kanila ay maipagbili na lang kay Teves. Na-vlog ko na kasi yun guys eh. So lumapit tong mga Gokongwei kay ex-President Duterte para mag-mediate, no? Tulungan sila para naman na sa gayon hindi yung daanin sila sa dahas o takot nitong si Teves para makamkam yung lupa na parang sa mga Gokongwei. Pero ano ginawa ni Duterte? Wala, hindi niya inaksyonan, hindi niya tinulungan. Pero kung tutuusin, nasa kanya ang kapangyarihan para sana pigilin o supilin ang sungay ni Teves, di ba? Na tulungan tong mga talagang nagmamay-ari ng lupa ng mga Gokongwei na wag mapunta kay Teves yung kanilang lupa kasi nga parang ang ginagawa kasi ni Teves dun sa lupain nila, parang nananakot na pagka hindi binigay nila kila Teves, hindi pinagbili, ay parang magiging magulo lang, no? So kaya dahil sa hindi inaksyonan ni ex-President Duterte, nag-give up na lang yung mga Gokongwei. Hanggang sa hinayaan na lang nila yung lupa na yun dahil siguro ayaw na nila ng sakit ng ulo. Siyempre, nag-try sila na baka nga naman dahil presidente si ex-President Duterte, eh, malaking tulong ang magagawa nito para sa kanila dahil sila yung nasa tama.
Pero wala, hindi niya inaksyonan. Pero dapat sana, kay Teves pa lang, nagpakilala na siya na kung sino ang sino sa kanilang dalawa. Hindi mo pwedeng gawin yan kasi mali yan. So, di ba? Alam nyo guys, yung mga walang hiyang tao na yan, kaya nga ang sabi ng daddy ko, kaya yan lalong nagpakasama-sama. Walang pumigil sa kanila, ni hindi sila dinimanda, ni hindi sila pinatulan, dahil siguro sa takot, kaya sila umubra ng umubra para gumawa ng kawalang hiyaan sa kapwa nila. So, de lalo na, dahil parang, syempre alam ni Teves yun, lumapit itong mga gokongwei sa kay President Duterte, tas hindi naman inaksyonan, lalo nagkalakas loob na tumubo sungay niya. So, kumbaga man yung kanyang kawalang hiyaan, may basbas na rin ni Duterte dahil nga hindi pinigil, di ba? O, dito na tayo kay Bantag. Alam nyo guys, nung binaba yung hatol na kailangan na sumuko ni Bantag, no, sa batas, kasi nga siya yung pinaka-prime suspect, no, na mastermind. Prime mastermind talaga si Bantag, no, dito sa kaso ni Percy Lapid. Eh, sinasabi na sumuko na siya. Tapos, nung dati, nung may SMNI pa, talagang sinabi doon ni ex-President Duterte na, nakausap nga daw niya si, Bantag at ang sabi ayaw sumuko. Sabi naman ni ex-President Duterte, eh ano magagawa natin, ayaw sumuko, di ba? Ganon ha, ano magagawa natin, di ayaw sumuko. Ibig ko sabihin, dapat yun, dahil alam naman niya no, na dapat na may panagutan sa batas tong si Bantag at siya ang naglagay kay Bantag, guys. Kasi si Bantag dati, bago pa yan naging Bucor chief, nabalita na yan na meron niyang pinasabugan ng mga Chinese, no? Ngayon, namatay yung mga Chinese. Ngayon, dahil doon, parang humanga pa at natuwa pa si ex-President Duterte, kinuha tuloy siya na Bucor chief. O biruin mo ha, imbis na dapat itong mga klase ng tao na to na dapat eh maimbestigahan bakit namatay yung mga Chinese, di ba? Hindi, prinomote pa, ginawa pang Bucor chief. So, then nung ano na, mabalik ako, ang sabi ni ex-President Duterte, ano magagawa natin? Ayaw sumuko. O de lalo na na ano, dahil parang nakaramdam ng basbas si Bantag na magtago na lang siya. Nagtago na nga lang. Hanggang ngayon, di ba, hindi natin malaman kung nasan si Bantag. Tapos, namatay at namatay yung ano ko, mastermind niya na si Zulueta, Ricardo Zulueta. Tapos ngayon, nagpapa-interview na dito sa mga ano, tatlong itlog, no? Itong tatlong ugok na to, si Banat By, Boss Dada, at saka si Coach Oli, no? Na tinatawag nilang Banateros. Pero actually guys, hindi sila Banateros. Kasi yung mga prinsipyo nila, mga baluktot. Ang Banateros talaga, nasa tama ka para masabi mong Banateros ka. Pero yung banat ka ng banat na wala ka sa lugar, hindi ka banatero nun.
So eto guys, no, nagpapa-interview na si Bantag, lumakas na loob. Na ayan na nga, na nakaano pa siya, face mask, pero at least may alam nila ano, itong mga tatlong itlog na to, no? Kung nasaan sila, si Bantag, di ba? Alam kung nasaan si ano, si Bantag. Alam nitong sila Banat By. O ede ano, kahit paano nagpapakita na, nagpaparamdam na sa media tong si Bantag. De syempre, humaba na nga sungay dahil doon sa sinabi nga ni ex-President Duterte na ano magagawa natin ay sumuko. O eto na, yung pinaka-BFF ni ex-President Duterte na walang iba kundi itong rapist, si Quiboloy, tapos eh yung nang-aabuso ng minors, tapos eh nananakit sa mga miyembro, lalo na yung mga hindi nakakamit ng kanilang kota, no? Doon sa iakyat nilang kaperahan kay Quiboloy, hindi namimit. Eh, may parusa, di ba? Natural, alam talaga lalo ni ex-President Duterte kung nasaan si Quiboloy. Kasi siya ang tagapagtanggol nito eh. Siya ang kumbaga man sa kanya lumalapit to pag may problema eh. Yun nga mga mild na problema sa kanya lumalapit eh. Kay President, ano, ex-President Duterte, di ba? Doon sa kanya lumalapit si Quiboloy pagka merong gusto ipareglong kaso. Mga hindi pa yun mabibigat ha. Ngayon pa ba bibitaw etong si Quiboloy sa pundya ni ano, ex-President Duterte, na hindi niya lagi itong ano, i-consult kung ano may nararamdaman niya, kung ano ba gagawin niya. Eh kasi dito yung, ito talaga yung kumukonsinti sa kanya, sumasagot sa lahat ng problema niya. Dito pa siya ano, magpuputol ng komunikasyon. So natural, ipapaalam ni Quiboloy dahil ang feeling niya safe siya sa feeling ni ano, Duterte, kung nasan siya. At saka dito siya nagtatanong kung ano ang next move niya. 'Di ba? So ang masasabi ko lang, alam talaga, may posibilidad, napakalaki ng posibilidad na alam ni Duterte kung nasan si Quiboloy at si Bantag. At saka, siya ang nagpalaki ng mga sungay nito, nagpahaba ng mga sungay nito, si Teves, si Quiboloy, at saka itong si Bantag, di ba? Eto man lang, ano, mano man lang, dahil naging presidente naman siya ng ano, bansa natin, mano man lang ba, tulong na niya sa lipunan. Napasukuin na niya tong dalawa na to, si Bantag at saka si Quiboloy. Pasukuin na at panagutin na sa batas kung ano man ang kailangan nilang panagutin. Kung hindi naman pala sila dapat managot, eh ang batas na magsasabi. Pero pasukuin niya tong mga to. Dahil naging ano, presidente naman siya ng bansa. Meron siyang moral obligation dito sa bansa natin na lalo na itong mga wanted na to, na masyadong affiliated kay ano, President, ex-President Duterte, di ba? Dapat may moral obligation siya na siya ang pinakamagpayo na igalang ang batas dahil naging presidente natin siya.
So, ito naman kasi si Teves, nasa ano pa, di ba? East Timor pa. So, kumbaga man, masasabi natin na ano, nandoon lang siya. Pero itong dalawa na to, si Quiboloy at si Bantag, alam na alam talaga ni ex-President Duterte, may communication siya dito sa dalawa na to. So, ayun lang guys ha, sinasabi ko na pwedeng mapasuko kung papayuhan talaga ni ex-President Duterte si Quiboloy at si Bantag na sumuko na. So, bahala na siya, no? Kargo na niya yan, unang-una sa Diyos. Sa Diyos may pananagutan si ex-President Duterte kung ano ipapayo niya dito sa dalawang to. Itong dalawang to, si Bantag at si Quiboloy, na may dapat panagutan sa lipunan. So, ayun guys ha, dito na lang ko and blessings, blessings everyone. Bye!